Kakaibang luto po ng repolyo ang ibabahagi ko sa inyo. Sana po'y maibigan nyo. Ayos to. Mantika po. Ganiring hiwa po ng repolyo ang gagamitin natin, ha. Maninipis. Mantika, sibuyas, bawang, sibuyas at bawang. O, maglalagay po tayo ng katitik ni Ria. At para medyo marami makakain-kain. Simple lang naman po itong ating lulutuin at medyo mura-mura po itong ating uh, inilahok na rikadong ire. O, lagyan na po natin ng konting toyo. Tapos eh, pamintang durog. Isang tasang tubig. Kung gusto niyo pong maglagay ng katitik na shrimp flavor, eh maglagay po kayo, walang pilitan ha. <laughs> Siya, halo. Konting asukal, ganun lamang. O pagkatapos po, ilalagay po natin tong ating repolyo. O, mura-mura na repolyo sa atin, di po ba? O, yan na lang ang ilahok natin. Mm. Bango! O siya, haluin po natin. Mukhang magpapansit ako, hindi po ako magpapansit ha. <laughs> Mukha lang. O, sige. Diretso. Pagkatapos po ng mga isa, dalawang minuto, huwag niyong lalabugin yung inyong repolyo. Maganda yung medyo, medyo may kagat-kagat ng konti, malutong. Ilagay na po natin tong ating sibuyas na mura. Ako po'y may tanim din sa lugar ko, kaya medyo matataba yung sibuyas na mura, oh. <laughs> Hello! Sasabawan ko pa po ha. Gusto ko din sa ulam natin ay masabaw. Dalawang tasa po ng tubig yun. Takpan po natin sandali. O pagkatapos po ng isang minuto. O, ito po'y tahong. Ilalagay ko na. Ito pong tahong na nakikita nyo mga kaibigan, ito po ay luto na. Yan po ay napasingawan na, malinis na, nabibiling ilado. Kaya nakita ngayon, bukas-bukas na yung ating uh, tahong, ha, di po ba? Pero kung kayo po'y maglalagay ng sariwang tahong, linisin nyo po ng maigi yung tahong nyo, ha? Hindi yung mabuhangin at ipapakain nyo sa keser o kaya naman ay sa mga anak nyo. Di ba? Dapat po'y malinis at sariwa ang tahong na ipapakain nyo. Sandali, matikman, baka walang lasa. Toyo lamang ang nilagay natin dito, ha? Toyo at konting asukal, konting-konti lamang. Ngayon eh, siyempre, papaasimin natin ng konti. Maalat maasim, lalagyan po natin ng ilang patak ng kalamansi o kaya naman ay lemon juice. Tikman nyo, ha? Dapat balanse po ang lasa. Hindi pa tayo tapos dyan. Matikman nga ulit. Naku po, mabagin. Paminta muna, paminta. Kulang sa paminta. <laughs> Tsaka konting shrimp flavor. Dinagdagan ko kasi ng sabaw eh. <laughs> Tapos eh, ilalagay ko po itong ating calamari. Ito naman eh, piniritong calamari. Konting tubig, isang itlog, harina, tsaka ipinrito. O yun. <laughs> Di ba? Ayos po. Kung gusto nyo pagulungin sa breadcrumbs, eh, nasa sa inyo na po yun. Hmm. Patakan nyo po ng konting gatas. O yun. Mga siguro ay kalahating tasa. Natira po ito ng isang araw. Ah. Kaysa masira, isasama ko na. Hmm. Ganon. O, halo po ng konti. Nais nyo bang lagyan ng keso? Lagyan nyo po. O ngayon, pwede nyo pong isama ito sa pasta o kaya naman ay sa kanin. Ayos? Hindi nyo ba kakainin yan? <laughs> Hanggat maaari po eh, naglalagay talaga ako ng gulay sa madalas kong lutuin. Importante po yun para sa akin. Para masustansya, may sabaw na, malasa pa. Ayos po ba? Yun. Nagustuhan niyo po ba? O bukas, iba naman ang lulutuin natin. Katulad din ni Ray. Simple, masarap, masustansya, mura rekado, may sabaw. Yun ang gusto niyo, di po ba? O bukas, ganun po. Ron Bilaro!